Itong Honda Civic na VTEC mga boss, no. Ito, pakinggan natin kung saan siya tumirik itong si Boss Ricky. Shout out pala, Boss Ricky.
Saan kayo banda tumirik, boss?
Lapu-Lapu.
Hala, ikaw ba yung ano, kasama ni ano nung ano tumawag?
Oo, magkasama kami.
Wala, hindi ko rin maabot yun. Baka ma-record din tayo, di ba?
O kaya nga sabi ko
Troubleshoot kasi kailangan nasa gilid tayo eh.
medyo malayo kaya sabi ko kunin mo na lang yung teka, bilahin na lang natin.
Para hindi na humaba mga mix mga par, no, ang video, kaya ito, check na natin kaagad kung may laman pa yung battery kasi kwento ng may-ari nito ay sinubukan niya pa rin pinaaridondo o sinubukan niyang i-troubleshoot din tong Honda niya. Pero kita nyo naman dito sa pag-open ko ng susi ay pakundap-kundap na. Kaya alam nyo na kung ano susunod natin gagawin to. Palitan natin ang battery para ma-check natin talaga kung ano ang dahilan na bakit na tumirik bigla sa kalsada. Ito, makikita na natin kung ano ang dahilan.
Dahil kami
At may dala kaming battery kaya ayan, jumper muna natin. Ayan, makita nyo naman mga mix mga par, no? Okay na yung battery kaya pakinggan natin kung ano ang tunog ng Arredondo niya. Up. Narinig nyo naman mga boss, no, yung tunog ng makina, zzz, gumaganon. Ibig sabihin nun mga boss, no, ang tunog na yun ay may nangyari dito sa may makina kaya agad-agad namin na binuksan tong valve cover kasi ang nasa isip ko ay putol ang belt.
nasa kagubatan ako kay.
Putol.
Ha?
Putol. Putol, boss.
Putol gid.
Kaya hindi umandar, boss.
Ayun.
Wala na timing belt mo, nagtago na. <laughs>
<laughs> Sana wala lang nadamay, no? Wala naman.
At sinubukan ni boss na paandarin to. Buti na lang ang mga Honda Civic or mga multicab pagka naputulan ng belt ay walang madadamay na rocker arms. Kaya swerte niya dahil ano to, naka-close lahat ng barbula pagka naputulan ng belt. At baka magtanong kayo mga mix mga par, no, kung bakit naputulan at nadurog talaga tong timing belt. Nabasa ng langis, naliligo na ang langis. Kaya ito, bubuksan na natin siya at titignan natin kung anong oil seal ang tumagas, camshaft ba o crankshaft. Forward tayo mga mix mga par, no. Ang nadamay o talagang na oil seal itong crankshaft oil seal. Sa ibabaw ay tuyo naman, kaya yan lang yung papalitan natin. Kaya naputol ang belt dahil sa tumatagas na yung langis, sira na yung oil seal. Yun lang naman ang dahilan kaya naputol. Hindi naman basta-basta maputol pagka walang dahilan. Kaya syempre ito papalitan natin, crankshaft oil seal saka timing belt. Basic lang naman to mga boss. Tinignan lang natin kung ano yung dahilan talaga ang pagkaputol niya. Ligong-ligo kasi ng langis yung belt. Kaya ito, ang timing lang naman to, nakasulat naman yung arrow sa ibabaw. At may mga timing mark naman sa baba. Yun lang. Sobrang dali lang to mga boss. At huwag niyong kakalimutan mga boss, no, pagka naikabit nyo na yung timing belt o timing chain, kung timing chain man ang inyong sasakyan, ay paikutin nyo ng kahit mga ilang beses, kahit mga 5 beses, tingnan nyo kung baka may tumukod. At fast forward tayo, no, naikabit na lahat ng mga accessories. Ito, magpapaandar na tayo.
Okay, start! Yun! <laughs>
Pwede! Shoutout sa mga taga-Binangonan dyan. Pagka gusto nyo po magpagawa, mag-comment lang po kayo sa aming ipopost na video sa AJ Tagalog Shop. Okay. Thank you. <laughs>
Perfect!